Grabe mga kanoypi, ang dilim na. Dahil sa sobrang lakas ng ulan, ganyan na yung ano, itsura ng ano, ng paligid natin. Ayan o. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw ng Biyernes. Last day na naman ng mga estudyante ngayong araw mga kanoypi. Nandito pa lang tayo sa garahe ni Mia. Pinapainit natin yung makina niya bago tayo pumunta ng E G L kina Auntie Lisa para sunduin sila. Ayan mga kanoypi. Bali putik-putik na naman yung ibang parts ni Mia dahil ano, yung daanan putik-putik mga kanoypi. Lalo na yung naghatid ako dyan sa ano, sa tawag nun, uh, Kamanang Riverside, yung dinaanan ko kahapon putik eh. Kaya may bakas na naman na putik sa <laughs> gulong ni Mia. So mamaya pupunasan ko na lang para matanggal yon mga kanoypi. Para presentable pa rin sa mga pasahero na isasakay namin ni Mia. Right? Good morning sa inyong lahat mga kanoypi. Kumusta kayo? Ayan. Uh, sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. Okay? Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa E G L. Baka nandyan na sila Auntie Lisa mga kanoypi, nag-aantay. Sir!
Eh, kita mo sa taas.
Oh, yung headband mo.
Sa labas.
Sabi mo sa taas.
Nandiyan na yung headband mo.
Yung hirapan mo, bebe. Oh, sige, akyat. Oh. Oh, hello, yung bag mo.
Hindi, hawakan mo na. Ah.
Ito pa, oh. Hawakan niya, oh. Hindi ko mahawakan mo.
Maganda itong laruan na ito.
Nagkipot pa yung.
Kuya, pa, kuya. Awa, mangangal ka pa. Ah, okay.
Narang ka.
Ay, bukas walang pasok na, ano?
Yay!
<laughs>
Yo!
Tignan tayo. Ang sikip, mga kanoypi. Hindi kasya si Mia. Ayan, mga kanoypi, kumita na naman tayo ng one hundred pesos. Buhay na mano natin kina Auntie Lisa. Always. Mamaya magsusundo na naman tayo sa apo ni Madam Luz, mga kanoypi. Hindi ko lang alam kung apat na bata yung ano, yung papasok ngayong araw ng Biyernes. Kasi kahapon dalawa lang eh. Alright? Maaga pa naman. Anong oras na? Alas sais pa lang mga kanoypi. So sana may mapick up pa tayo dyan sa daan. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Ay, dalawa lang sila, madam. Good morning, madam. Ah. Sige, madam. Sige.
May barya kayo, kuya?
Ilan? Ayan, mga kanoypi, nakapick up pa tayo ng isa. <laughs> Sampung piso. Okay na yan. Balik tayo ng E G L at natid naman na natin yung apo ni Madam Luz, mga kanoypi. Pahili kayo, madam. Tayo, madam. seven eleven lang.
twenty lang, madam. Thank you, thank you. Ayan, binigyan tayo ni Uncle ng ano, thirty pesos, mga kanoypi. Pili tayo ng sampagita. Naladaw ka nga sumsumro kanya. Thank you. Ayan, mga kanoypi, may sampagita na tayo. Nakarga niya. Tan. Ate duwa, sir.
Diretso sa dati ko, ano nas?
Ah, uwan, sir.
Ano nas National? Yung Bulwagan.
Sige, sir, pagbaba niyo. Ah, sada lang sir. Hey, madam.
Pangit.
Ano ba masakit ka, madam?
Hindi ko nga reklamo, pwede na one fifty.
Ha?
Oo.
Inal daw kayo nga papunta, madam?
Ah, may ano na lang napirta giluga.
Ah, sige. Sige, madam. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng ano, one hundred fifty pesos. Ayos, buti na lang tayo yung nagkarga kanina. Ayan, may pasahero tayo sa kabila, mga kanoypi. Ay, sarap ng mamunta. Tara. Nandito. Okay, thank you. Ayan, mga kanoypi, kumita pa tayo ng one hundred pesos. Ayan, mga kanoypi, kunin natin to bypass. Bakit yan, madam? Ayaw nyo?
Napakamahal maningil.
Oh. <laughs> Ayan mga kanoypi, punta tayo dito sa ano, sa bahay ng pinsan ko. Dito sa may likod ng Lyceum. Magbebenta daw kami ng kalakal niya. <laughs> So yan. Samahan natin siya na magbenta. Ayan mga kanoypi. Buhat na kami ng ano, mga kalakal. <laughs> Yung iba nailagay na namin kay Mia eh. Kano isang kilo, boss?
Aluminum gano'n ata.
Aluminum dagiti da, boss.
Magnet?
Awan.
Yung
Ang mamagnet dito yung aluminum. Saan dito nito duma na. Uraw kan dilaw.
Lagyan, madam. Tara. Udot. S M.
Paano po?
twenty isa lang. Saan kay madam?
Sa may P U N P, kuya.
Ah, sige, madam.
Di ka banner natin. Saan ba na? Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng fifty pesos. Kanina nakapagsakay tayo ng tatlo. Kumita tayo doon ng sixty pesos. Ayan, hanap ulit tayo ng panibago. Papunta na tayo ng ano, ng elementary para magsundo. Susundo tayo sa apo ni Madam Luz, mga kanoypi. At ang dilim ng langit. Nagbabadya na naman ng malakas na ulan. Tignan natin yung apo ni Madam Luz para masundo na natin mga kanoypi.
Nakalit ka naman, nakalit ka.
Oh. Kamumpay nang.
Oh.
Welcome to my vlog. Dito kami sa school, guys. Bye-bye.
Ay, paulan na. Ay.
I-text na lang kita.
Thank you po.
Wala pa akong, ano, wala pa ka. Tumawag yung principal, inaayos pa daw.
O, sige po muna.
I-text lang kita, ha?
Opo.
Pero, pero yung, yeah, i-text kita. I'm sure baka mamaya daw. Four, five, may
Sige, madam. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa labas ng Yoratex. Antayin natin si Giselle dito. Hopefully na nandyan mga kanoypi. Para may pasayeros tayong papunta ng bayan. Grabe mga kanoypi. Ang dilim na. Dahil sa sobrang lakas ng ulan, ganyan na yung ano, itsura ng ano, ng paligid natin. Ayan o. Lakas talaga ng ulan mga kanoypi. So hindi nyo na ako nakikita. <laughs> At anong oras na ba? five oh three ng hapon na. So wala pang sign na ano, lumabas si Giselle mga kanoypi. Pero antayin natin mga kanoypi. No. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Grabe, ang lakas ng ulan. So yan o, nag-i-smile na naman yung anak ko. Pauwi na naman yung pagod ni Papa, ano? Ah.
Papapa daw kanina.
Papa pa?
Ah.
Ah, mayroon ako dito, oh.
Papapa. Oh, yan. Ayan. Tama si Kuya.
May, ay, may binili ako, no.
Ay, tingnan nandyan ako.
Yan. Ito.
Yan.
Suotan yan.
Ay. <laughs> Partak ni Kuya na. <laughs>
Huh?
Harap.
<laughs> Ayan na si Kuya, oh.
Papapa, sabi mo na.
Papa pa?
Papapa na ah. Papapa kung parang.
Hey! Oh, kain ka na, Nay.
Papapa. Sabi mo dyan ako nakalupak ko.
Ay, ano? Kakain sila ng Jollibee? No, baby, no. Ay, may hawak na price, ah.
Hap.
May hawak siya na price, no. Kain mo nga, kain mo nga.
Kaya ba nakakat?
Kagat mo nga, kagat.
Meron natin sa bunga. Eh.
Kagat mo nga. Ay na.
Eh.
Ang sarap, ah. Ang galing niya, ah.
Eh.
Ay na.
<laughs> Diyan ako.
<laughs>
Papapa ka na kanina na, oh. Papa.
Uy, ang galing, sarap. Uy na, ang galing kumain ng anak ko, oh. So, si kuya niya nandun mga kanoypi, oh. Soft drinks yung ano. <laughs> So, yan mga kanoypi. Bale, hindi na ako bumili ng ulam namin kasi kahapon, yung ulam namin ng tanghali, umabot pa hanggang gabi. Yung binili ko na ulam namin, na panggabihan sana, ngayon pa lang niluto ni Missus So, yan, nakatipid tayo. <laughs> So, imbis na ibili ko ng ano, ng ulam namin, binili ko na lang ng pagkain nito ng mga bata. Ayan. Masarap anak, masarap. You know, oh, smell na smell si Bibi Maika, ano? Masarap niyan, masarap.
Masarap mga kanoypi.
<laughs> So, ayan. Dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. At kung gusto mong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi sa mga bago kong upload na video. Yung hindi pa nare-replyan para pag na-replyan ko, uh, susunod nun, shoutout na. No? So, kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.